Obligasyon ba ng mga anak ang mga magulang? May obligasyon ang mga anak sa kanilang mga magulang ayon sa pananampalataya, kultura at moralidad. Ang obligasyong ito ay hindi lamang nakabatay sa materyal na suporta, kundi pati sa respeto, pagmamahal at pag-alaga. Narito ang paliwanag na nakabatay sa Biblia at moral na prinsipyo. Ang pagpapahalaga sa mga magulang ay isang utos mula sa Diyos. Sa Exodo chapter 20 verse 12.
Igalang mo ang iyong ama at ina upang ikaw ay mabuhay ng matagal sa lupaing ibinigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos.
Ang paggalang at pagmamahal sa magulang ay isang utos na may kasamang pangako at pagpapala. Sa unang sulat ni San Pablo kay Timoteo, chapter 5 verse 8.
Kung ang sinuman ay hindi nag-aalaga sa kanyang sariling mga kamag-anak, lalo na sa mga miyembro ng kanyang sariling sambahayan, itinatakwil niya ang pananampalataya at mas masahol pa sa isang hindi naniniwala.
Mahalaga ang pagtulong at pag-alaga, lalo na sa kanilang pagtanda. At ayon sa moralidad, ang mga magulang ang nagpalaki at nag-alaga sa kanilang mga anak mula sa pagkabata. Kaya't natural lamang na ang mga anak ay tumugon na may pasasalamat at suporta. Ang obligasyon ng mga anak ay hindi lamang ukol sa pera o materyal na tulong, kundi ang pagkakaroon ng oras para makausap o dalawin ang magulang ay mahalaga. Ang pagiging mapagmahal at pagpasensya sa kanila, lalo na kung sila'y tumatanda. Ang obligasyon ng mga anak ay dapat gawin ng may pagmamahal, hindi dahil sa pilit o bigat ng responsibilidad. Gayon din, ang mga magulang ay may obligasyon ding unawain at gabayan ang kanilang mga anak upang ang relasyon ay manatiling puno ng respeto at malasakit. Ang pagkakaroon ng obligasyon sa mga magulang ay isang mahalagang aspeto ng pagiging mabuting anak, ngunit ito ay higit sa lahat dapat gawin ng may taos-pusong pagmamahal at hindi bilang pasanin. Ang pagsunod sa mga turo ng Diyos ukol sa paggalang at pagmamalasakit sa magulang ay nagbigay daan sa pagpapala at tamang relasyon sa pamilya.